Nakarating na rin kami mga idol. Grabe. Napakalakas ng hangin. Tapos napakaalon. Yan, magandang umaga po sa inyo dyan mga idol. Magandang, magandang araw sa lahat na nakapindot at nakapanood ng video na to. Yan, marahil kilala nyo na yung lugar mga idol kasi itong lugar na to, lagi na natin pinupuntahan. Malinaw siya na dagat mga idol. Ayan mga idol. Yung mala kristal mga idol ba? Bali, dumayo kami ng 2 oras. Para lang 2 oras kalahati o magtatatlo ba? Kasi malakas yung alon. Dumayo kami dito para mangisda. <laughs> Para mangisda. Bali, kasama ko yung nag-iisang master mga idol. Master ng karagatan. <laughs> Si Master Hatan. Yan, subok po kami dito na mag-hunting na kahit ano mga idol. Ulam. Siyempre, pambinta na rin ni Master. Sana pala rin po kami dito mga idol kasi medyo hindi din maganda yung timing ng pagpunta namin. Yan. Sana yung mga ulap na yan mga idol, ulan na yan, hindi makadating dito ba. Yan, nakapalibot yan mga idol, makapal talaga. Yan. Kita-kits mga idol at abang-abang po tayo sa mga gagawin namin dito. Yan. For sure, fishing adventure. <laughs> Yan, tara mga idol. Para tayo idol. Medyo malalim. Malalim.
Ayos. Ayun, Master, idol. Ilagay niyo. Uriin. Buya. Nana ni Master Idol. Nasa labas. Buong ba? Master Pad. Huli mo idol. Wala ka ha. Idol. Tusok.
Bali, mag-ihaw muna kami mga idol. Kasi ano na ba? Gutom na. Yung oras din kasi ngayon ay alanganin. Tapos nahilis na yung pamahaw. <laughs> Inihaw lang mga idol. Ito pala yung ano mga idol, oh, kibot. Kung tawagin sa iba. Kibot. Sarap to mga idol, ginataan pa. Napaka ano nga lang niyang kunin mga idol. Kailangan ng ano ba? Pwersa talaga. Tapos yung mga isda ni Master. Ano pa din, no? Yelo pa yung andyan. Mamaya pupunuin niya ng isda mga idol. Kasi ngayon medyo humina na yung ano ba? Humina na yung hangin. Hina talaga, grabe, sobrang lakas. Tapos yung ano naman, panganod naman mga idol ay napakalagom. Andun yung bato. Yung pinupuntahan natin ba doon banda mga idol. Yung abuho na panangitan. Paypayan kay grabe. Uling mga idol, basa-basa. Muntik pang hindi makasugba mga idol. <laughs> Last na puspuro na lang. <laughs> Buti na lang na ano ba, naagapan pa.
Ito mga idol, ihawin namin to.
Sarap yan mga idol. Ana. Klaro na. Sure na na makapamahaw. <laughs> Kasi yung ano na mga idol, umapoy na. Apid yun may nakulba agamay mga idol. Testing dyan tayo nagkilaw panangitan. <laughs> Testingan dyan ng kinilaw panangitan mga idol ba? Okay. It's na. Baga na lang yung kulang. May naisip din mga idol. Sabi mga idol, nanguha siya ng tuyom ba? Ba mga idol, kisi-kisi na Sinugba. Ano klarong sinugbang ko mga idol ba? Kinauboy. Di masugbaan diri mga idol og di mahunas. Pag walang hibas dito mga idol, hindi ka talaga makakain kung hindi ka marunong mag-ihaw sa ano ba? Sa ganito mga idol, sa bangka. Mas mo talagang labas. <laughs> Dapat magdala talaga ng ano ba, yero mga idol. Yung ano ba, pang diskarte para makaluto. Kasi yung lugar na to, bali ano pala siya mga idol? Ito pala dito ay boundary na ng Camotes Island tapos yung sa Talibon. Bali ito talaga yung pinakagitna mga idol. Boundary na ba? Kasi yan yung ano, Camotes. Yan ba yun? Ay, ayun mga idol. Cebu pala yan mga idol. Ito yung Camotes Island. Tapos ito yung sa amin, Talibon. Bohol na mga idol. Pero kabilang side nito, sakop kay Bohol ya. Dito, pag papunta doon mga idol, sa kabila, sakop pa yan ng Bohol. Pero pag dito na sa side, kabila mga idol, ano na, Cebu. Cebu to Camotes Island. Bali, ito talaga yung pinakagitna mga idol. Dumayo kami ng Cebu para manguha lang ng ito. <laughs> Para mangisda mga idol ba. Dito kalayo to. 2 oras mahigit na biyahe para makakain lang ng panangitan dito mga idol ba. Asa kamanan ko nga na mga idol. Manguha rag isda atos. Kuan mga idol. Uy, kalami sa sinugba. Ah, palayo ta gamay kay mo aksyon paglihok. Uwang palutuos baga. Mga ganyang isda talaga yung masarap anuhin mga idol ba. Ihawin kasi medyo maano yung buto niya. Yung hilang ba. Miss ko na din talaga yung ganito mga idol eh. Yung outdoor cooking ba. Outdoor cooking na kinawboy style mga idol. Balangitan. Malapit na daw maluto mga idol, sabi ni Master. Uy, mga idol. May sa pagkaon mga idol eh. Presko, presko. Parisan kayo ng ano ba. Nanguha din pala ni Master ng ano mga idol, tuyom ba yan. Tuyom tsaka damag. Pares namin yan dyan mga idol. Aso. Ito ba ito yung sugba. Testing kami. Magsugba tag tuyo mga idol. Eh, mga idol. Karon pa jud mo kita sinugbang tuyo mga idol. Kuan ba? Pwede nga siya kilawin eh. Pwede <laughs> din siguro isugba mga idol. Kasi pwede na siya kilaw.
Kaya experimento ba?
Pero luto na yung ano namin, ulam namin mga idol.
Diba?
Nabuang lang yung saldo mga idol. Mga idol. Pero matagal-tagal lang siya mga idol.
Parang tuyo.
Hindi pa dapat nanay eh. Sa gilid na lang yan. Yung kakain na muna kami mga idol. Ano, una muna yun. Ano yan, luto mo ha. Aming paborito.
Paborito nimo.
Paborito ko dati mga idol tuyom.
Pagtubo.
May pa HB. Sus, may kaali mga idol. Makita mga idol, video. Mangusi na po. Yan ang wadalhi. <laughs> Dala dito na mag-isak sa kubag mga idol. Yan pa naman yung pinadala sa akin ni Maika na baon ano. Kasi sabi niya, punuin mo yan ha. Isang linggo ko yung konsumo. <laughs> Dalhin ko sana yung maliit lang na baunan ng kanin mga idol ba. Kaso, pinili niya yung malaki mga idol.
Tayo.
Suka. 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 Okay, tingnan ko suka. Kasi na lang. Tapos, sino na lang yan mga idol. Yeah. Suka ni mga idol.
Bawal ang suka.
Wala suka. Tayo mga idol. Yan yung sinugbaba na awahi yung asin. <laughs> Yung mga sinugba mga idol. Mga idol. Yan, kain po sa inyo dyan lahat mga idol. Kain po tayo ng inihaw. Inihaw na balagita. Tapos yung sinugbang tuyom natin, nandun pa mga idol, niluluto pa sa niya. Kain po mga idol. Grabe tuyom mga idol. Mahilig ng tuyom dyan. Wala, baka na. Niluluto na mga idol. Sinugbang tuyom.
Umuta na eh. Umot na kayo. Lamian na noon niya. Sarap pala ito sugbain ha. Sarap siya sugbain niya doon. Uy, lami. Masarap siya kasi tuyo na ba? Kain po sa inyo dyan mga idol. Ilaw niya.
Ah, ano eh. Kami duwag. Asin. Kuya, may magsugba naman dahil. Ah, luto na. Baka ba? Ah, uy, kaya naman yun. Kahit lang ito ang biyak ko. Ano? Ganyan yung paraan ng paglilinis ng ano mga idol. Tuyo. Masarap talaga ihugas yan sa dagat. Kasi pag tabang yung ihugas mo, mawala na yung lasa mga idol. Hindi muna ako magkikilaw niya mga idol. Pass muna tayo.
Lami siya kay nauga. Mura naman siya itlog.
Huwag ba balik?
Yung lasa niya mga idol, parang itlog ba? Tuyo na. Itlog na may cheese. Uga ko ano niya. Lagko-lagko ba? Mga 12 ka buok.
Ano?
Mga bitaw itlog sa bahay. Yung waon nila ba? Nga nila lingon.
Ya. Ya. Luto ba ka itlog mo?
Oo. Luto eh. Kuang gun eh. Mura gun siya karang gun. Eh bagal ba mainit man. Luto kayo. No, kasi nga. Mga idol. Grabe. Medyo mahurot panangitan mga idol eh. Grabe gid ngiga mga idol. Parang yung kabuhi ko ba nagtubo. <laughs> Kaluksoon di na mga idol. Tapos malakas pa yung ano, may alon pa. Ay lalo ng ano mga idol, yung ulo na babayog ba. <laughs> Master yung babanat yan mga idol. Yan, excuse me po. Thank you Lord. Thank you. Bali, doon po kami pupunta mga idol. Asan ba yung bato yun?
Wala.
Sige. Lagay lang natin to dito.
Gusto yung
Mamaya na to mga idol kasi di pa naman kami uwi. Di talaga kayang ubusin. Pananghalian ba? Grabe, sobrang ngiga eh. Iba yung ano mga idol, iba yung ano niya ba? Kahit hindi sinawsaw sa suka. Suka talagang nakakaumay. Tapos yung sinupag tuyo. Yan. Bali, kita-kits lang po doon mga idol ha. Punta tayo doon. Dito lang muna yung kain namin. Kasi may gagawin pa kami dito mga adventure. Baka mamaya makapanisid tayo ng saang. Kita lang po natin na ano, kung may makita ako ba. Papaiwan ako kay Master doon sa gilid mga idol. Kasi medyo doon na side, medyo mababaw kunti. Mataas ba? Dito kasi mga idol ang lalim. Malalim na tapos malakas pa yung current sa ilalim ba, yung agos. Ang hirap lumangoy, lalo na yung